Dayjay sumaruno nga gobernador tayon to, napo. Maipasa ni Governor Manny the torch, General Edgar Manong Egay Aglipay, Apo. The next governor tayo, Apo.
Ammoyo meten daytoy One Cagayan. Nagkaykaysa kami tapno itultuloy mi dayjay nurugyanan tayo. Tultuloy mi dayjay arapaap kapag balinin tayo. Nang nangruna ito'y Aparri.
Ang dami nating gagawin, pero itong gagawin natin ay hindi para sa isang grupo, para sa isang tao. Itong gagawin natin ay para sa lahat ng Cagayano. Lalong-lalo na yung mangingisda o nakikiisda dahil walang bangka. Lalong-lalo na yung mga magsasaka, manalon nga awan talon da, nga awan ti, ti masakbayan dagiti anak da. Dagita apo, ti mayak ditoy. Dati lasod, ti maysa nga tawen na pinagpaspasyan ko dito'y Cagayan. Nakitak, ti rigat pay, dagitoy kakabsat tayo. Apay, uray no, adun tinaramid ni Governor na pagsayaatan tayo. Ken ti biyag da, ket marigrigat da pay laeng.
Kapit bisig na isigaw, One Cagayan.